Morning, morning, Mabalacat. Alright. So Mabalacat tayo. Okay. Pasok na tayo ng work. Ano na oh, seven ten na. Late na tayo. Okay. Let's go. Pasok na tayo ng work. Late na tayo ng ten minutes. Okay, nandito na tayo sa ating work. Yun yung mga halaman natin, no. Yan, oh. Yan, oh, yung pinawelding ko kay paring Pela, kay Joms. Ginawa, ginawa nilang balag tong magic fruit para lagay natin doon. Dati, nandito yan eh. Da, ang laki niya. Binalot niya lahat yan. Ito yung ating mga halaman. At yun ang ating grotto. Yun ang ating grotto. Nice. Yun o. Yun o. At magtitrim tayo. Wala pa si Joms eh. Ito, trim natin to. Yun. Tsaka yung isa.